Hala, grabe. Tignan mo. Ang ganda ng kotse ni tropa. Pero yung itsura niya, eh simple lang. <laughs> Tignan nyo guys, oh, napakaganda ng kanyang gamit na sasakyan. Isa kasi itong Bugatti. Tignan nyo naman yung tambo niya sa likod, oh, apat na parang rocket ship. Oh man, napakatulin siguro nito. Pero may nakalagay dito ang drive, oh. Pwede kaya to i-drive? Tropa, pwede ba makihiram niyan? Naku, parang ayaw niya ata tayo pahiramin mga tropa. Oh man. Pero sige sige, yaan nyo na. May nakikita naman ako doon sa dulo mga iba pang mga kotse, oh. Pero bago tayo pumunta doon at silipin, make sure muna na nakapag-subscribe ka na dito at nakapag-like ka na rin ng video ah, bago tayo magpatuloy doon. At dahil ginawa mo na yon, maraming salamat sa iyo ah. Tara, pumunta na tayo dito mga tropa. Wait lang, grabe, ganda nito. Color green na kotse na sports car. Ganda boy. Kaso magkano kaya to? Siguro mamahalin yan guys. Tsaka meron pa ditong iso. Eh ito, tingnan nyo. Wow, pulis na ano, pulis na parang super monster sports car. Napakabilis siguro nito guys. Grabe. Purchase nga natin, magkano ba yan? Ay, oh min, ang mahal pala nito. <laughs> 1,075,000. Sige sige, try natin pag-ipunan yan kapag nagkaroon tayo ng pera, no? Pero meron pa dito mga tropa, ang dami pa dito mga sasakyan. Check pa natin. Ayun no, pasok tayo sa loob. Eto guys, oh, wow, grabe. Mga super hyper cars na to, hindi na to mga simple. At saka meron din dito mga pulis. At ito yung kanina yung nakita natin boy, yung parang Bugatti. Magkano kaya to? Check nga natin yung presyo nito mga tropa. Oh min, 3 million. So yung nakita pala natin kaninang lalaki, eh sobrang yaman pala niya boy. <laughs> Ito, gastig din na ito mga simpleng ano, kotse na to. Tsaka ano to boy? Wow, parang Lamborghini to ah. At ito boy oh, sa The Fast and the Furious. Kano kaya to boy? Check natin ah. Ito yung presyo nyo. Uy, 23,000. Tapos Robux. Eh wala naman akong Robux, kaya lumabas muna tayo dito. Ito guys, meron ditong daanan ng mga sasakyan oh. Parang maganda dito pumunta. Meron ako nakikitang tao doon na ano, tumatakbo. Sinusundan ko siya mga tropa kung saan siya pupunta. Baka mamaya kasi eh may secret siyang tinatago. Ayun oh, sundan lang natin siya boy. Saan kaya siya pupunta? What? Naligo siya sa ilog. O sige, maligo na rin ako sa ilog. <laughs> Saan ako napunta boy? <laughs> Nag-teleport na ako dito bigla. Oh man. Pero wait lang guys, parang may nakikita akong kotse dun oh. Uy, astig. Nagpapagas siya ata guys. Uy, nagpapagas siya boy. Pasakay naman ako dyan sa kotse mo tropa. Yun oh. Uy, pasakay ako, pasakay. Pwede ba? Oh min, di ata pwede makisakay dito. Naku, iniwan niya na ako. Oh no. Pero parang bumalentong siya guys ah. Tara, puntahan natin dali-dali. Sana maabutan natin yun guys. Teka, nandito pa kaya? Uy, nandito pa nga yung kotse niya guys. Ayun oh. Uy, pero wait lang, nasa na yung ano, yung may-ari nito? Oh min. O mamaya nandiyan sa may taas ng puno, nagpa-prank pala siya no. Hinihintay niya tayo.
Na kunin natin yung kotse niya. Tapos bigla rin siyang bababa. Teka nga, akit nga tayo dito sa may puno. Andi dito kaya siya, boy? Uy, nasan ka na? Grabe, ang ganda nito guys, oh. Akit tayo sa may pinakatok. <laughs> Kitang kita natin yung paligid. Kaso wala naman yung tropa natin dito guys. Tsaka yung mga ano, dahon-dahon, no? Color orange. Baka nagtatago siya dito. Kaso baka mamaya mahulog tayo mga tropa. Ayun na, sobrang tuktok na natin mga tropa. Wala naman siya dito. O sige sige na, bumaba na tayo. Oh men, baka malaglag ako sa puno. Naku, naka-ops. <laughs> Ikot-ikot ako dun na. Pero tara, wala siya. Drive na natin tong kotse na to. Uy, parang ang bilis nito mga tropa. Astig. Try nga natin yung bilis nito sa pinakakalsada. Ayun oh. Uy, tapos magpagas na rin tayo. Tsaka daanan na rin natin tong pang ano to, parang mga kidlat. Uy, nitro pala yun. Ito, pwede tayo magkaroon ng nitro. Ayun oh, bug, nitro. Sobrang bilis guys. Oh man. <laughs> Ganun pala kabangis to. <laughs> Astig pala nun guys. Pag dumaan ka sa parang kidlat, eh magkakaroon ka ng extra turbo na pwede maging nitro. Pero wait lang. Uy, may nakikita ako dun na parang bilog na may mga apoy oh. Naisip nyo ba yung naisip ko guys? Paano kaya kung irampa natin tong parang Lamborghini na to dun oh, sa may malupit na bilog? <laughs> Tara, gawin natin yun mga tropa. Sakay muna tayo dito. Saan ako bubuelo? Ah, hindi dito yung daan. So iikot tayo mga tropa. Tara, hanapin natin yung daan kung paano makakapunta dun sa may kabila guys, no? Tara, let's go. Bumiyahe muna tayo. Eto, ligo tayo dito guys. Parang dito nga yun. Ayun, sakto dito nga siya boy. <laughs> No? Nakikita nyo ba yan? Ayan, dyan tayo rarampa. Wait lang, kakayanin ko ba to? Pero parang kaya naman eh, no? Wait nga, silipin nga muna natin dito guys. Takbo, takbo. Check natin dito. Malalim nga to mga tropa. Uy, hindi naman siguro sobrang lalim, no? Kakayanin natin to. Irarampa natin ng super sports car. Tara, tara, bumalik na tayo dun sa may kotse natin. <laughs> Kanina man nakita ako dun sa may dulo, rumarampa din, no? Siguro ganun din yung ginagawa niya. Tara, tara, sakay na tayo dito. Tapos bubuelo tayo guys, ha? Kailangan kasi natin bumuelo. Oh man. Pero dapat kumuha muna ako ng isang nitro, no? Wala na kasi kong nitro. Ayan, kuha tayo ng isa dito tapos balik tayo guys. Yun, nakakuha na ako. Nakita nyo ba yun? At bumuelo na tayo sa dulo. Ayan, dito tayo guys. Dapat medyo malayo, no? Para yung takbo natin, eh napakabilis. <laughs> Teka, bakit naman meron dito nakaangat na parang katulad ko ng kotse, boy? Oh no, ano nangyari sa iyo, tropa? Oops, ba't bigla na lang nawala? Yan mo na nga yun guys. Okay na ako dito. Tara, ibabuelo na tayo, ha. Isa, dalawa, tatlo, let's go! Nitro! Ayan guys, tira tayo ng onting nitro natin para pag malapit na tayo, eh isasagad na natin, boy!
Uy, taas, grabe. <laughs> Astig. <laughs> Nakita nyo ba yon? Ganun kabangis ang pagrampa ng mga super hypercars. Tara tara, eh maglibot-libot pa tayo. Marami pa akong hindi nakikita dito guys eh. Eto, pwede pa natin tong diretsuhin no. Oh, wait lang. Uy, ang dami ditong mga sports car. At saka boy, tignan mo, ang lalaki ng mga rampahan. Oh no! Kaya ko bang rumampa sa mga ganyan guys? Parang nakakakaba naman. Oh man. Tara boy, tara boy, check nga natin dito. Ang dami palang mga sasakyan dyan guys eh. Wait nga, tignan natin kung magaganda. Parang kilala ko to ah. Parang si Dokling ata to boy ah. Uy, si Dokling ata boy. Uy, Dokling!
Kuya Idol, nagkita na naman tayo.
Kaya nga Dokling eh. Eh wait lang, sakyan mo to boy. Wow, parang ano to ah, makabagong teknolohiya. Parang high-tech.
Siyempre naman idol, ginagamit ko yan pang rampa dito sa Stunt Park.
Uy, stunt park pala tawag dito boy. Grabe, tignan nyo ang tataas ng mga ano, rampahan Dokling. Kaya ba irampa yung mga supercars natin dyan?
Oo naman idol, tignan mo yung kotse mo, Lamborghini, oh, malakas yan.
Uy, malakas ba to? Ang totoo niyan, hindi sa akin to eh. Eh, kanina kasi may nakita akong lalaki. Gamit-gamit niya yan. Tapos sinundan ko siya. Tapos pagsunod ko, nawala siya boy. <laughs> Iniwan niya ata yung kotse na to. <laughs>
Ah, ganun ba idol? Testing ko nga yun sa'yo.
Uy, testing mo. Di ko alam kung pwede mo subukan ha. Pero testing mo na, dali.
Ito na, sakay na ako idol.
O sige, sige. Uy, grabe. Sige nga, Dokling, marurot ka nga, boy. <laughs> Tignan natin kung gagawin ni Dokling yun. Uy, umandar na siya dun, guys. Tara, habulin natin gamit tong kotse ni Dokling. Wait mo ako, boy. Teka, saan na si Dokling? Umakyat yata siya dito, guys. Oh, man. Umikot-ikot na. Oh, nakakalula, boy. Tumalsik yung aking kotse, boy. Bug. Naku, naku, baka mamaya nagasgasan na tong kotse ni Dokling. Oh, man. <laughs> Uy, Dokling, nirampa ko yung kotse mo. Ayos lang ba yon?
Ayos lang yan idol, tsaka hindi yan nasisira. Gawa yan sa carbon lodi.
Carbon Lodi. Patingin nga, parang hindi naman ah. Baka gawa yan sa ano, makapal na bakal. Kaya sobrang tibay. <laughs> Tara Dokling, mag-stand-stand tayo dyan. Dali-dali, gayahin mo yung mga gagawin ko ha. <laughs> Tara, sumakay na tayo dito sa ating malupit na hypercars guys. Tapos maghanap tayo ng malupit na rampahan. Dokling, sumunod ka sa akin dito boy. Ito muna unahin natin. <laughs> Tara Dokling, dito ka muna, dali dali. Uy, ito na nga si Dokling, sumusunod na sa atin. Oh, bilis, gagayahin mo yung mga gagawin ko. Rarampa tayo dito. Ayun, oy, ikot-ikot, nakakahilo. Oh no. <laughs> Paikot-ikot ako guys. Oops, nakakahilo na. Ayoko na boy. Oops, tumabingi yung kotse ko at bumaliktad. Oh no. Nasaan na si Dokling? Oops, bigla rin palang tumayo yung kotse ko. Kala ko naman forever na siyang nakadapa. <laughs> Dokling, nakita mo ba yun? Umikot-ikot tayo dun. Nakakahilo.
Kaya nga idol eh, bakit kasi nagpaikot-ikot ka, dapat doon tayo sa mga matataas.
Ba't matataas?
Wait lang, eh nakakakaba yun, Dokling. Nakakalula. Okay na ako sa hilo, wag lang sa sobrang taas.
Naku ba, idol? Kayang-kaya natin yan. Kailangan matapang tayo.
Oops, matapang. Naku, naku. O sige na nga, di naman ako duwag eh. Kaya tara, try natin yung mga matataas na rampahan yan guys. <laughs> Tara, tara, una ulit ako, Dokling ha. Sumunod ka sa akin, boy. Wait lang, hanapin nga natin dito yung mga matataas guys. Libot-libutin muna natin. Ito, mataas to. O Dokling, nasa ka na? Ito na, rarampa na tayo. Let's go! Ayun guys, rampa na tayo dito. Naku, naku. Oh no! Hoy, magagawa ko ba yun guys? Nice one! Nagawa ko rin sa wakas. Anong nangyari kay Dokling doon, boy? Parang bumulentong ata yung kotse niya. <laughs> Ayos ka lang ba, Dokling?
Nice na, idol. Grabe, ang galing mo dun ah. Ako bumalentong sa may gilid.
At syempre naman, ako talaga ang pinakamalupit dito. Tsaka magaling ako sa mga rampahan paggamit ng mga supercars at hypercar.
Ah, ganun ba, idol? Ah, sige, sige. Ako naman maghahanap ha. Ikaw naman ang susunod sa akin.
O sige ba, kala mo ha. Tara, susundan kita. Saan ka ba rarampa? Ito guys, maghahanap si Dokling ng rarampahan niya. Yung pinakamaganda at mataas. At gagayahin natin. <laughs> Wait lang, ops, Dokling, nasan ka na? Bilis, rumampa ka na boy. <laughs> Naghahanap pa na pa si Dokling, oh. Di pa yata siya makakita mga tropa. Oh man. Ito guys, nakakita na siya boy. What? Ang laki boy. Ang taas na ito sobra. Umikot-ikot na siya guys. What? Saan siya pumunta? <laughs> Ako, dedere-derechein ko na to. Oh no. Nakakahilo. Pupunta ako dito sa may parang, ay! Nako, ano nangyari sa akin? Talbog! Uy, grabe. Sobrang nakakahilo yun ah. Nakita kita boy, hindi ka tumuloy.
Eh, syempre naman, idol. Kinabahan ako ng bigla. Akala ko maano lang mababaw pero sobrang lalim pala.
Sabi mo, matapang ka Dokling, pero bigla ka palang hindi tumuloy. Tara Dokling, check natin yung mga binibenta sa sasakyan dun. Baka may mas mababangis pa.
O sige, idol.
Tara, tara, pumunta muna kami sa may bilihan ng mga kotse guys. Tignan namin yung mga naglulupit ang mga hypercars. Ito na boy, oh, grabe. Ang gaganda ng mga sasakyan dito. Tignan mo to. Napakagasig. Magkano kaya to?
Ganda niya na, idol ah.
Kaya nga eh, siguro mahal to Dokling no. Eh wala pa ako masyadong pambili, konti pa lang pera ko, magwa 1 million pa lang. Ito, astig din ito, parang truck oh. Napakabangis. Meron din siyang parang gulong dito sa may likod. May extra siyang gulong. <laughs> Tsaka ito pa guys, wow, parang F1 to ah.
Na, idol, F1 nga yan.
Oo, tama ka dyan Dokling. Pwede palang irampa to.
Hindi natin sure, idol. Wala pa naman kasi tayong ganyang klaseng sasakyan.
Kaya nga eh, Dokling, bili ka nga ng ganyan.
Wala akong pera, idol. Paano ko makakabili ng malupit na kotse?
Ay sabagay, konti pa lang pala pera natin. Pero wait lang, magkano ba yan? Check nga natin guys. Uy, 10 million. Oh man, napakaginto naman nun. Eto guys, oh, meron pa pala dito eh.
Ayun, tapos ito BMW ba to? Wow, ang gaganda. Eh Dokling, saan kaya pwedeng bumili nung medyo mura lang?
Idol, may alam ako. Bilihan ng mga medyo mura lang. Tara, sunod ka sa akin.
Uy, meron ba? O sige, sige, susunod ako sa iyo ha. Tara, sunod tayo dito kay Dokling. Meron daw siyang alam eh. Kaya pupuntahan na namin yung boy. Oops, saan niya yan? Uy, dito tayo. Di iiwan na ita. <laughs> Let's go! Uy, andito na ata kami guys. Parang dito ugaling kanina eh. Nanggaling na ako dito. Tara, magpark nga muna tayo. Nice, okay na to. Dokling, punta na tayo doon.
Sige, sige, idol.
Tara, tara guys, punta na tayo dyan. Kanina nanggaling na ako dito. Wala nga lang akong pambili. Check natin kung may mabibili na tayo boy. Eto guys, kausap na naman yung lalaki. Sa kanya daw kami makikipagbilihan. Tara, check nga natin yung mga binibenta. Ito, ang gaganda pala ng mga sports car oh. May mga F1 pa. Tignan mo to, ang bangis na ito guys oh. <laughs> Parang stick lang yung kotse. Ito guys, bilhin natin tong 1.3 million. Eh sakto, meron naman tayong pera. Ayan, astig. Sakto lang yung pambili natin. Pwede pa siyang i-customize. Pwede natin palitan ng mga kulay. Teka, ano ba magandang kulay? Tingnan natin guys ha. Pwede ba yellow? Ooh, yellow. O di kaya red. Parang mas maganda siguro kapag red, no? Parang mga ganitong klaseng kulay. Ayan, ganda na niya, no? Astig. <laughs> Teka, yung rim natin gusto kong palitan. Para iba yung kulay niya. Eto, ganda ganyan, oh, di ba? Napakaganda pag color silver yung rim natin. Ang ganda pag masdan. Okay na to, apply natin guys. Nice, nice. Back tayo. Tapos, okay na to, bibilin ko na yan. Purchase, ito pa pala, may turbo effect pa pala boy. <laughs> Astig, pwede tayo mamili. Ito, ano kayang kulay? Kaso mahal ah. Meron pa ba tayong natirang pera? Meron pa boy. Ito, orange na lang. Nice, okay na to. Purchase na natin. Okay. Ito na, bibilin ko na boy. Nice one. Ubus pera ko dun ah. Uy, ito na guys yung nabili na aming sasakyan ni Dokling. Ito yung kanya at ito yung akin. Grabe, ang sarap na itong irampa guys. So bali, mamaya pupunta pa kami dun ah. Kaya huwag niyong kakalimutang i-like yung video at mag-subscribe na rin kung nag-enjoy kayo. Bye-bye! Tara boy, let's go! <laughs> Haha!